Sa isang liblib na baryo sa probinsya ng San Benito, lumaki si Jonjon sa piling ng kanyang inang si Aling Nena, isang tahimik ngunit matatag na babae. Mulat sapul ay mag-isa nitong itinaguyod ang anak, isinakripisyo ang sariling kaligayahan kapalit ng pag-aaral at kinabukasan ni Jonjon. Ngunit sa likod ng bawat ngiti ni Aling Nena, may lungkot na hindi mabura. Isang kwentong pilit niyang itinatago. "Nay, sino po ba talaga si tatay?" minsang tanong ni Jonjon, 7 taon pa lamang siya noon. Hindi agad sumagot si Nena. Tumingin ito sa malayo, parang may pinagmamasdan sa likod ng mga ulap. "Si Jun, isang mabuting tao. Pero hindi niya tayo pinili, anak. May sarili na siyang buhay. May ibang pamilya." Simula noon, hindi na muling nagtanong si Jonjon. Ngunit sa bawat taon ng kanyang paglaki, naroon ang kuryosidad, ang pananabik, at ang tanong, ano kaya kung tinanggap niya ako? Si Mang Jun ay isang kilalang karpintero sa kabilang bayan. May sarili nang asawa, si Aling Lorna, at dalawang anak, si Marvin at Laika. Magsasaka ang pamilya, may sariling lote at negosyo ng kahoy. Sa paningin ng marami, buo at masaya ang kanilang buhay. Ngunit sa likod ng katahimikan ay ang matagal nang lihim na minsan, noong kabataan ni Mang Jun, ay may naging ugnayan siya kay Nena. Isang ugnayan na itinuring niyang pagkakamali, at pilit niyang kinalimutan. Ngunit hindi ganoon kadaling kalimutan si Jonjon. 16 na taon na si Jonjon nang mabalitaan niyang pumanaw si Mang Jun. Aksidente raw sa lansangan, ayon sa balita. Nang basahin niya sa dyaryo ang pangalan, parang may humigop ng hangin sa kanyang dibdib. "Hindi mo na siya makikilala," bulong ng kanyang loob. "Pero pwede mo pa siyang mapatawad. O baka siya ang dapat magpatawad sa'yo." Dumalo siya sa lamay, naka-polo shirt na kupas, payapang lumapit sa isang sulok. Ngunit sa unang hakbang pa lang sa bakuran, ramdam na niyang hindi siya tinatanggap. Mga tingin na puno ng pagtataka, bulong-bulungan, mga matang tila nagtutulak sa kanyang lumayo. Si Aling Lorna, ang asawa ni Mang Jun, ay hindi siya nilapitan. Si Marvin, ang panganay, ay napakunot ang noo. Si Laika, tila may pag-aalinlangang kinurot ang kanyang braso habang nakatingin sa kanya. Wala ni isang nagsalita, hindi siya lumapit sa kabaong. Sa likod siya umupo, tahimik, pinipigilan ang luha, ngunit sa loob niya, tila may bagyong bumubulusok. Ako rin ay anak niya. At habang lumalalim ang gabi, walang gustong kumausap sa kanya, walang nag-abot ng pagkain, walang nagturing na pamilya. Sa huli, tumayo siyang mag-isa at umalis. Pagod, gutom, puno ng hinanakit, diretso siyang umuwi sa kanilang bahay. Hindi na dumaan sa ibang lugar. Hindi na nagpagpag. At sa gabing iyon, tahimik siyang nahiga sa banig, ipinikit ang mga mata, at saka dahan-dahang bumulusok ang dilim.
Kinabukasan, nagising siya sa kakaibang lamig. Hindi ito karaniwang ginaw, ito'y parang humihigop ng init mula sa kanyang balat. Napatingin siya sa paligid. Tahimik, pero hindi payapa, parang may nakatitig sa kanya. Minsan mula sa bintana, minsan mula sa itim na sulok ng kisame. May tao ba dyan? Walang sagot, ngunit ang hangin ay parang bumulong, bakit hindi ka nagpagpag? Lumabas si Jonjon ng bahay, nanginginig. Doon sa kanto, nakita niya si Aling Clara, ang matandang nagbebenta ng gulay at isinalaysay niya ang mga kakaiba at nakakakilabot na nangyari sa kanya habang siya ay natutulog. Jonjon, anak, galing ka ba sa burol kagabi? Opo, Diyos ko, umuwi ka ng diretso. Tumango siya. Anak, hindi ka ba nagpagpag? Kung galing ka sa patay, baka may sumama sa'yo pauwi. Hindi siya nakakibo. Noon lang niya naalala ang pamahiin. Noon lang niya naramdaman ang bigat ng malamig na presensyang tila bumalot sa kanya. Simula noon, gabi-gabi siyang ginigising ng mga bangungot. Isang lalaki, nakabarong, walang mukha, ang laging lumalapit sa kanya habang siya'y tulog. Sa panaginip, tila may gustong sabihin ito, ngunit walang tinig. Umiiyak lang ito ng dugo. At sa huli, tinuturo siya ng daliri. Galit, malamig, parang may hinanakit. Pagkaraan ng ilang araw ng walang tulog, lalong lumalim ang mga itim sa ilalim ng mata ni Jonjon. Lumalakas ang bangungot, hindi lang sa panaginip. Minsan, kahit gising siya'y nakikita niyang may aninong dumadaan sa salamin, o mga yabag sa bubong kahit tirik ang araw. Isang hapon, habang natutulog sa silong ng kanilang bahay, bigla siyang nagising sa malalim na ungol mula sa sulok ng silid. Hindi siya makagalaw, parang may nakadagan sa kanyang dibdib. At sa gilid ng kanyang mata, nakita niya ang barong na duguan, wala pa ring mukha. Ngunit ngayon, narinig niya ang boses. Mabagal, malamig, galit, hindi mo ako pinalaya. Kinabukasan, dinala siya ng kanyang tiyahin, si Aling Perla, sa katabing bayan. Ayokong mapaano ka, Jonjon, sabi nito habang nakaangkas sila sa tricycle. Ipapatingin kita kay LakangRosa, ang albularyo sa barangay Lantian. Kilala siyang may alam sa mga sumpa, lalo na sa mga kaluluwang hindi matahimik. Si LakangRosa ay isang matandang babae, maputi na ang buhok, at may mabining tinig na tila laging bulong ng hangin. Nakatira siya sa isang bahay na gawa sa kahoy, nakapalibot ang mga halamang gamot, at may palayok na laging may umuusok sa gitna ng kanyang sala. Pagdating nila, tinignan ni LakangRosa si Jonjon mula ulo hanggang paa.
Hindi siya nagsalita agad. Umikot siya sa binata, saka lumapit at inilapat ang kamay sa dibdib nito. Malalim ang pagbitaw. Hindi ka naglinis. Hindi ka nagpagpag. Kaya nasundan ka. At may galit pa siyang dala. Nang gabing iyon, isinagawa ni LakangRosa ang pagtatanggi ng anino. Sa gitna ng sala, pinaupo si Jonjon sa harap ng apoy. Pinahawak siya ng itim na kandila at sinabihang huwag magsalita kahit anong marinig o maramdaman. Habang naglalagay ng langis sa palad si LakangRosa, nagsimula na siyang bumigkas ng mga salitang sinauna. Hangin, apoy, ulan, lahat ay tila tumugon sa panalangin ng matanda. At sa tuktok ng kandila, unti-unting lumitaw ang anyo, si Mang Jun. Ngunit sa pagkakataong ito, wala na ang dugo. May mukha na siya, malungkot, ngunit payapa. Tumulo ang luha ni Jonjon. Itay, hindi mo kasalanan. Ngunit may mga batas sa mundo ng buhay at patay na dapat igalang. Sa bawat pag-alis, kailangang magpaalam, kahit sa sarili mong diwa. Ngayon, palalayain na kita. Pumikit si LakangRosa at hinila ang apoy. Nagdilim ang paligid, isang malamig na haplos, at saka katahimikan. Pagkaraan ng ritual ni LakangRosa at pagpayapa ng kanyang mga gabi, bumalik si Jonjon sa baryo ng kanyang ama upang tahimik na magpasalamat sa huling misa ni Mang Jun. Pagdating niya sa simbahan, naroon ang pamilya, nakatayo sa harap ng puntod, may dalang bulaklak at kandila. Hindi siya pinansin noong una, ngunit bago siya makalapit sa krus ng libingan, humarang sa kanya si Marvin. Ano pa ba ang kailangan mo? Matigas ang boses. Tapos na ang lahat, hindi ka namin kailangan dito. Tahimik si Jonjon, ngunit matatag ang paningin. Hindi ako narito para kunin ang anumang sa inyo. Nandito ako para magpasalamat, dahil kahit sandali, kahit sa panaginip lang, narinig ko sa kanya ang mga salitang gusto kong marinig. Natahimik si Marvin. Hindi ako lumaki na may ama. Pero hindi ibig sabihin nun, hindi ko siya minahal mula sa malayo. Hindi ko siya sinira, hindi ko siya ginulo. Dumalo ako sa burol niya hindi para guluhin kayo, kundi para magpaalam. Dahan-daang lumambot ang mukha ni Marvin. Kaya pala, mula pa lang nung gabi ng burol, parang may bumabagabag sa loob ng bahay. Si Mama, hindi makatulog. Ako, parang may palaging sumusunod. Akala ko gawa ng pagod. Hindi kayo ang sinundan. Ako ang sinundan. Dahil hindi ako nagpagpag. At baka may galit rin siya, sa akin, sa inyo, sa sarili niya. Nagbuntong hininga si Marvin. Patawad, kung naging masama kami sa'yo. Hindi madali para sa amin, pero siguro mas hindi madali para sa'yo.
Ngumiti si Jonjon. "Wala na akong hinanakit. Ang mahalaga, nakapahinga na siya. At tayo, tayo naman ang kailangang mamuhay ng may kapatawaran." Tahimik silang tumayo sa harap ng puntod. Sa huling pagkakataon, sabay silang yumuko at nagdasal. Bago umalis si Jonjon, may iniabot si Marvin, isang lumang larawan ni Mang Jun, may maliit na sulat sa likod. "Para sa'yo raw to. Tinago ni Mama, pero sa palagay ko, ikaw ang dapat mag-ingat niyan." Sa likod ng larawan, nakasulat sa pimpit na sulat kamay, "Kung dumating man ang araw na hanapin mo ako, sana marinig mo ito, anak kita. At patawad kung naging mahina ako." Tumulo ang luha ni Jonjon. Hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa kapatawarang huli niyang natanggap.